Hello, good morning mga lalabs, mga youths ba? Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko po Dabawenyo sa Davao Region. Uh, maayong hapon sa inyo nga tanan at sa buong Mindanao, no? At sa bandang Kabisayaan ng mga Bisaya tanan diya, maayong hapon sa inyo nga tanan at sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout mga kababayan. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, yung topic natin ngayon mga, mga lalabs, mga bayots, ito. Yung uh, polvoron video ni Bongbong Marcos na pinalabas ni Maharlika nung SONA, ay naku po, binalik ni Meta. So, itong si Rappler ngayon, pahiya ang putang ina. Well, alam naman natin, yung pinuno ng Rappler na si Maria Ressa, ay may utang na loob kay Bongbong Marcos at kay Liza Marcos ng administrasyon niya, no? Dahil nga sa, ayun, absuelto siya sa kasong cyber libel ba yun, na kinaso sa kanya ng mayamang businessman na si Wilfredo King noong uh, two thousand twelve, na kung saan ay pinaratangan ng Rappler na si Wilfredo King ay isang uh, uh, membro ng human trafficking, drug uh, lord ba yun, at kung ano-ano pa. So yun, kinasuhan siya. So after noon, mga ilang taon, gumana na ano si Maria Ressa noon sa kanyang kaso. Inahatulan, panahon ni Duterte. Tapos si Duterte pinagbintangan. Ginigipit daw siya ni Duterte. twenty twelve pa yung kaso, tapos yung husgado, <laughs> doon yung mga yung mga dating mga lawyers noon pa, administrasyon ni PNoy or before PNoy pa yata, hindi naman yun pinagtatanggal ni Duterte yung iba dyan. Naglagay lang siya ng mga iilang katao. So yun, absuelt na ano siya, nahatulan. Tapos sige, alam nyo na, mag-appeal, mag-appeal. Tapos pagdating ng Marcos administration, pagkatapos ng baboy-baboyin si Marcos panahon ng kampanya, before pa yun, eh nagkaisa sila ngayon. So nung maabsuelto si Rappler, si Maria Ressa, ito na. Nung lumabas ang video, na polvoron na video ni Bongbong Marcos, kaagad nag-post si Maria Ressa sa Facebook, pina, na ipa-take down yung ano, video na yon dahil uh, deep fake daw yun. So tinake down yun ni Meta ng Facebook. Mayroon pa doon tag sixty million pa nga eh, yung uh, tawag dito. Yung mga views. Yun, tinake down talaga. At nagbanta pa nga, di ba, si Abalos. Hindi nagsalita si Bongbong Marcos. Si Abalos ang nagsalita. O kahit nga yung anak ni ano, Bongbong Marcos na si Sandro, expected daw yun ha, pero he never niya dininay na hindi adik ang kanyang tatay. Expected na lalabas ang video. Sino yung nagtanggol? Yung mga aso na inupo ni Marcos sa kanyang gabinete na kapwa din niya bangag kagaya ni Abalos at ni Gibo Teodoro. So ngayon, ito si fact check ng uh, Rappler. Oh, ito, fact check, face swap, flag in alleged Marcos uh, Polvoron video. So ngayon, so ayon dito sa post ni E B Hugalbot, eh, a few days after Maharlika released the Polvoron video in Los Angeles, so ito ngang Rappler ay nag-made uh, ng stance campaign to tag as it as deep fake. So sa si Meta, tinake down ni Meta ang uh, tawag dito video na yun ni Bongbong Marcos. But was, ito na ngayon, but was restored. So binalik, no? By Meta after Deepware made thorough examination of the original video, not screen recorded. Ito yon. Saying it is it is not made of any face swapping software or that is contains any deep fake elements. So pahiya dito si Rappler. So according to Jason, sa agad-agad nag-delete ng post si Rappler. Tingnan ninyo. Kayo kasi, ang bilis ninyong mag-counter attack. Siyempre, hindi tanga si Maharlika. Nasa ibang bansa yon. At uh, hindi porkit uh, sabihin natin, aha, porkit nasa ibang bansa, hindi tanga, hindi. Matalino yun. Bakit? Alam niya eh. Na baka mamaya, pag ilabas niya yun, sasabihin peke. So bago niya yun inilabas sa publiko ang teaser na yun ng uh, pagsinghot ni Bongbong Marcos ng uh, pulbo, ng tawas na powder, eh, pinasuri muna niya yun doon. At siyempre, so nung yata nalaman na hindi peke, adi, inilabas. So, ano masasabi ninyo ngayon dito, Abalos? Eh, ikaw, ngumingiwi-ngiwi ka din, putragis ka eh. O sige bo, giba na naman yung kasinungalingan mo pagtatanggol ninyo kay Bongbong Marcos. O ito si ano, yung uh, ano ba yun? Si yung general daw yun. Ah, si, oh, yun, General Torre na isinuka ng Quezon City na tinapon din ng bulok na Presidenteng Bongbong Marcos doon sa Davao. Ano masasabi niya doon? Lalo na itong kanilang napakasinungaling na P N P chief na si Romel Marbil.
Banta-banta pa kayo, abalos. Na ipapa, ano ninyo, kakasuhan ninyo yung mga tao na nag-share. O ngayon, mismo si Facebook na, si Meta, ang nagbalik ng uh, video na yun dahil totoo pala. Hindi siya fake dahil uh, yun, na sinuri na ng deep web na totoo. Hindi uh, face swapping. Bleh. So, paano yan? O, ito pa ngayon. Mm. Pangalawang topic. Sino ba yung may hawak na ngayon ng U S B mula kay Cathy Binag? <laughs> Kung ako kay Cathy Binag, bigyan din niya ng U S B si Mamshi, si Kokak. <laughs> Padalahan mo, Maharlika. Sabihin mo kay Cathy Binag, padala niya si Kokak ng uh, ilan yun? <laughs> May one hundred, may get one hundred na video or photo na nasa U S B. Padala niya si Kokak para magbigti na. <laughs> Para atakihin si Kokak, no? Sa kakainom niya ng alak. So, <laughs> kaya huwag kayong mag-inom ng alak malapit kay Kokak. Aagawin niya yan. <laughs> Ah, naku po. So, anong na ngayon mangyayari dito? Tapos lumabas pa ito si Cathy Binag ngayon na dating uh, live-in partner ni dating congressman na uh, Tony Boy Floirendo. Kaya siguro hiniwalayan no ni Margie Moran si Tony Boy Floirendo dahil uh, Addictus Benedictus Polvoronic. sixteen years na silang hiwalay ni Margie Moran. No, yun. Dahil siguro hindi ma, hindi na masikmura ni Margie Moran yung pinaggagawa ng kanyang asawa na isang public servant, dapat role model ng taong bayan. So anong ginawa? Ay Diyos ko po, na, paano mahuli yung adik sa kanyang lugar kung siya mismo ay adik? So siyempre, protektahan na ang kapwa nila adiktos, di po ba? Ano nangyari ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos? Kaya ano, bakit ba ginipit ang, uh, ang mga Duterte sa Davao? Si Mayor Baste. Dahil nagdeklara ng war on drugs dahil maluwag ang Davao na naman sa, sa droga. Mula nang umupo si Bongbong Marcos. O deklara si Baste Duterte war on drugs. Agoy, inipit ni Bongbong Marcos lahat ng mga pulis doon na nakahuli doon sa pito, kinasuhan.
So, di ba? So, protector ang ating presidente sa mga droga. Saan na yung dalawang tonelada? Si, sino ba yung mga naghati-hati doon? Of course, number one dyan, presidente. Oh. Number one dyan, paghatian na presidente. Aba, si Abalos, yung, yung naghatid pa na yun. May bahi, may hati din yon. O baka dyan sa mga, sa P N P din, baka kayo lahat, pinaghatian ninyo yung halos dalawang tonelada. Wala na tayong balita. At wala na din tayong balita kung saan na yung putang inang, uh, uh, si, sino ba yung sarati na yun, saratain na yun, na driver na naghatid doon ng dalawang halos toneladang droga sa checkpoint. Wala na tayong balita doon. Sa mga, mga droga-droga, saan nila? Nire-recycle lang nila yon, nire-repack-repack, binibenta din at huhuliin yung iba para may masabing, <laughs> oh, may drug, uh, may nang, mga nahuli ang administrasyon ni Bongbong Marcos na droga, tapos ano, uh, bloodless. Yes. Putang ina ninyo. So, hindi na tayo dapat magkaroon pa ng presidenteng adik. Dahil wala na eh. Talagang uh, marami pang lalabas daw na video. Oh, pat paano yan? So, ang pagbintangan, ang pagbuntunan na naman ng galit dito ng mga Marcos ay Duterte na naman ulit. Pagkatapos ninyong mag-adik-adik, katapos ninyong suminghot-singhot at nang mabulgar kayo sa publiko, Duterte ang pagbintangan ninyo. Duterte or mga Duterte ang pag-iinitan ninyo at ang K O J C ni Quiboloy. Ano nga ba eh? Dapat talsikin na talaga yung potragis na presidente. Wala din namang nagawa yan eh. Bulok. Hindi nga lang bulok ang ating pangulo ngayon. Adik pa. Huh? Pinatunayan na yan ni Meta na adik si Bongbong Marcos dahil yung video niya na yon na sumisinghot siya doon na ano ba yung ginagawa ni Marcos doon? Ganyan. Legit. According to Deepware. Oh, so, oh, kayo, Rappler, oh, mga putang ina ninyo. Oh. Tanggol kayo sa tanggol ng adik, mga animal kayo. Dapat ka manawagan kayo eh. Na dapat mag-resign si Bongbong Marcos. So, kung hindi siya mag-resign, mag-drug test siya in public ha. Hair follicle test at lahat doon mag-witness. At ang kukunin ng mga uh, doktor or mag-examine sa ibang bansa, hindi si Marcos ang kukuha.
ibang tao para hindi mabayaran na naman yon at magaya dyan sa mga putang inang mga forensic, forensic kuno na yan na nagsasabi na hindi parehas, peke yung video dahil doon magkaiba yung tinga ni Marcos dahil yung doon sa video, tinga niya doon, tinga siguro ng daga. Tapos, yung tinga ngayon ni Bongbong Marcos, eh tinga na ng pusa. Eh, hindi si Marcos daw yon. O yun. Kasi pagkukuha lang dyan sa Pilipinas, walang, walang hiya. Walang kwenta yung mga forensic dyan sa Pilipinas, mga putragis ang mga animal. O tingnan ninyo yung ginawa kay ano, kay Jovelyn Galleno, yung bungo doon na forty years na yata yun na nilulumot na. O yun, kay Jovelyn Galleno daw yun na seventeen or eighteen years pa lang siyang nawala or kung namatay man siya na agnas, nilumot agad. Ganon ka mga tarantado yung mga tao sa Pilipinas na nagtatrabaho sa gobyerno, lalo na yung mga putang inang mga forensic na nagsabing peke yung polvoron video ni Bongbong Marcos. Mga putang ina kayo, magkano ba binayad sa inyo para magsinungaling kayo? Putragis kayo ng mga forensic kayo, ha? Hiya-hiya nga kayo sa sarili niyo. O sino ngayon yung napahiya dyan sa Pilipinas nung, nung binalik ni Meta ng Facebook yung uh, video ni Bongbong Marcos dahil legit na siya yung sumisinghot doon. Di, pahiya. Hindi lang sila Abalos. Pati itong mga putang inang mga forensic na nabayaran. Kung sino man kayo, mamatay na sana kayo dahil mga sinungaling kayong lahat. Ay, Diyos ko po, patawarin talaga. So, ayun, Bongbong Marcos, tawa ka pa. Ano sasabihin mo naman? Pintanil. Bumaba ka sa pwesto eh. Wala kang kwentang presidente, bulok ka, adik na buwisit pa.